Marami kasing nagtatanong, alam nyo po, maraming nagtatanong ng mga kapatid, mga nakasama natin diyan, lalo na sa Mindanao, kung bakit wala na ako dito, wala na ako sa dati kong sinasamahan. Bakit ako umalis? Bakit ako lumabas? Ganito kasi yan mga kaibigan. Eh, gusto kong linawin sa pagkakataong ito yung mga dahilan bakit ako lumabas dyan. Unang-una, nadestino ako dyan sa Mindanao 2006 hanggang 2008. Marami akong nadestinuhan dyan sa Tagum, sa Tagum, may ilang lokal dyan sa Tagum. Sa lokal ng Santo Tomas, sa Davao del Norte, nasakop ng Panabo, o doon sa Panabo ang ano namin, base namin, hanggang sa Compostela Valley, Nabunturan, Monkayo, tsaka maraming lokal dyan, hanggang sa Caraga, Butuan at saka Gingoog City. Yan. Yan ang aking nadestino dati dyan sa Mindanao na yan. Ngayon, at naging zone servant pa ako dyan mula sa Compostela Valley. Dyan ako na zone servant hanggang papuntang Butuan at saka sa Gingoog. Yan, palipat-lipat ako. Ngayon, unang-una, naging mainit ako dyan sa OIC at sa mga DS. Bakit? Dahil lang doon sa meeting namin, sa net meeting, na nag-chat ako doon sa net meeting namin. Kasi itong si OIC, meron siyang negosyo na Soloment. Soloment, yung parang Vicks VapoRub na panghaplas o pangmasahe. Yan ang negosyo niya sa buong lokal ng Mindanao. E dinedistribute niya yung Soloment na yun. At may kuta ang bawat lokal dyan. Ilang kahon, kailangan mai-remit yung binta, maiubos sa ganitong buwan, ganyan, may target, may panahon, target. Ngayon, ang comments ko doon sa net meeting, simpleng tanong lang, bakit kailangang magpadala pa ng mga kahong-kahong sulument sa lokal? Eh meron pang mga stock sa nasulument sa lokal na hindi naman nabibili o hindi naman naibibinta sa mga kapatid. At hindi naman kailangan ng kapatid yun, hindi naman pagkain yun.
Yun ang naging ano, na kaya naging mainit ako sa OIC na yun. Yun. At sa mga DS, pagka-text, pagka-chat ko ng ganon, tinadtad ako ng text. Bakit ganyan ang comments mo? Makipagtulungan ka na lang. Yan. Hindi ka kadiwa. Yan ang text nila sa akin. So hindi ko na lang babanggitin yung mga pangalan na yon. Pero yun, pag marinig nila yung sinasabi kong ito, maalala niya kung sino ang tinutukoy ko. Yung district servant na yon. Tapos, bandang huli mayroong waiver na pinapirmahan sila sa amin, mga worker, na pagka nag-asawa ang isang worker at napabayaan ang tungkulin, ay ititiwalag ng tagapangasiwang pangkalahatan, na ng sugo daw ng Diyos. Yun ang magtitiwalag. Na kung saan yung waiver na yun, yung laman nun, yun po ay salungat sa aking kalooban. Hindi ko po matanggap ang nilalaman ng waiver. Bakit? Salungat kasi sa Bible eh. Ang aral sa Bible, walang sinabi ang Diyos na ipinagbabawal niya ang pag-aasawa. Pero nasa waiver, pagka nag-asawa ang worker, ititiwalag. Pero ang nasa Biblia, pagka ipinangaral mo o iniaral mo na bawal ang mag-aasawa, yung aral mo, aral ng demonyo. Sapagkat ang sabi ni San Pablo sa unang Timoteo 4:1, hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Ano yon? Sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan na hiniruhan ang kanilang mga sariling budhi ng waring bakal na nagbabaga na ipinagbabawal ang pag-aasawa. Yun pala yung isa sa mga aral ng demonyo ay ipinagbabawal ang pag-aasawa. Oh. Kaya ito ang batayan ko sa Bible. Hindi bawal ang mag-asawa. Hindi bawal. Eh doon sa waiver na yon, pagka nag-asawa ang worker, ititiwalag, isipin mo, ititiwalag ka. Nag-asawa ka lang.
Ha? Saan mo mabasa sa Biblia na pwedeng itiwalag kung mag-asawa ka? Wala ka namang asawa. Pwede kang itiwalag kung may asawa ka tapos mag-asawa ka uli. Pwede yun. Ha? Nag-asawa ka dahil sa iyong sariling pita. May asawa ka na, mag-aasawa ka pa. Mali yun. Pero kung ikaw worker, dalaga at binata ka, mag-asawa ka, hindi pwedeng pagbawalan ka, hindi pwedeng itiwalag ka dahil lang sa pag-aasawa. Eh, hindi naman bawal sa Biblia ang pag-aasawa. Manapa, ang nagbabawal sa pag-aasawa, yun po'y aral ng demonyo. Yun, hindi ako sangayon doon sa waiver na yun. Pagdating ko doon sa Gingoog, doon ko na Gingoog City, doon ako na destino. Doon ko na ibulalas yung aking saloobin na narinig tong aking kasamang manggagawa. Ang sabi ko doon, magpapapugot ako ng ulo pagka may worker na nag-asawa at itiniwalag ng sugo daw o ng tagapangasiwang pangkalahatan sa samahan na yan. Bakit ko nasabi yun? Dahil sa paniniwala ko sa kanya na siya talaga makabible talaga at wala sa Bible na bawal ang niya na ipinagbawal ang pag-aasawa. Kumo nakita kong naniniwala ako sa kanya, sa sugo daw dyan, dati, tagapangasiwang pangkalahatan nila dyan, naniniwala ako sa kanya na talagang makabible itong tao na to, nanayo sa katwiran ng Diyos, naninindigan sa aral. Eh, kaya ko nasabi yun. Hindi niya magagawang magtiwalag ng isang worker pagka nag-asawa dahil wala sa Bible na bawal ang mag-asawa. Yun, yung narinig ng isang kamanggagawa, isinumbong agad sa district servant. Tapos itong district servant sa Cagayan de Oro City, isinumbong ngayon kay OIC. Hindi ko na alam kung paano sinumbong. Ganyan dyan, sumbungan eh. Sumbong-sumbong, hatulan. Pagdating ko sa Cagayan de Oro City, nakaban na ako. Hindi na ako pina-attend ng mga meeting. At masama pa ang pagkaban sa akin. Kasi andun na ako sa meeting. Pinalabas ako. Eh kung hindi na pala pwede ako sa meeting, dapat sabihin niya ng ayos, wag ka munang umattend ng meeting mamaya.
Kakausapin ka muna ni OIC. Yun ang maganda. Pero andun ka na sa meeting. Nakaupo ka na. Ha? Saka ka ngayon palalabasin sa loob ng meeting room. O Region, wag ka munang umattend sa meeting. Kausapin mo muna si OIC. Tama ba yun? Kristiyano ka ba dun? Kristiyano ka ba? Sa ginagawa mo? O ngayon, kinausap ko, punta ako sa Davao. Andun si OIC. Anong sabi ni OIC? Tik-tik daw ako.